Pinipili na ang alimangong bato. Bakit ba tinawag na alimangong bato?
Nasa ano, ito, bato sa kabakawan.
Ah, sa bakawan. Yung ano ha, yung yan, yung buhay. Tsaka mataba ah. Eh bato yan, di ang bigat niyan, konti lang 1 kilo. Yan, yung ano, yung malaki tsaka yung mataba.
Babae.
Yan, yung ganda, ang laki oh. Timbang. Tinambang pero sobra. <laughs>
Ano yan? 1 kilo na lang to.
Ano yan?
1 kilo, dalawang guhit.
Ganon?
1 kilo na lang.
Lahat yan buhay?
Aha.
Siya yung nagtitinda sa akin dito ng ulam na sariwa from Obando. Hindi ba from Obando ka?
Aha.
Tapos pili mo ko ng ano, alimango. Ay, alimango, alimasag. Yung panggulay lang. Magigulay ako.
Ito na lang to.
Ha?
Dagdag ko na lang to. Eh, 50 na lang ko eh.
Yun?
Ah, ito, dagdag ko na lang.
Yan lang, 250 na.
Yan, daan.
Naku, ang dami na. <laughs> Okay, 250 lahat.
Apo.
Dali, kuha ko pera.
Ito nga, pinapakuluan ko na itong alimangong bato. Eh, bago ko siya pakuluan, talagang hinugasan ko munang maigi dahil talaga namang madumi sila, maraming lumot, tsaka talagang kailangan linisin. So, sa malinis na tubig, pinakuluan ko, nilagyan ko siya ng asin. Pero tingnan nyo naman, no, yung kanyang pinagpakuluan. Medyo maitim pa rin, pero sure na sure naman talaga namang ito ay mga buhay. Ang isa pang ang technique sa pagluluto ng mga klase ng ganito tulad ng alimango o alimangong bato na to, eh wag mo munang lulutuin ito. Ito ay nilagay ko muna sa freezer na buhay at doon na sila namatay. Kasi pagka direkta mo silang niluto, pagka naluto sila, tanggal lahat ang kanilang mga galamay, mga sipit, laglag lahat yan. Kaya tinan nyo, buong buo siya kasi sila ay pinatay ko muna sa loob ng freezer. Isa, bali magdamag silang nahandon, saka ko sila niluto. Kaya buong buo ang kanilang mga sipit at napakagandang tiknan. Medyo tinagalan ko nga lang talaga ang pagpapakulo sa kanila para sure na sure na luto ang kanilang kaloob-looban.
At eto na nga, nag-uumpisa ng pumula. So, kinukuha ko yung nasa ilalim para yung nasa ibabaw naman ng pumailalim. Stone crab kung tawagin ito sa English, at very delicious, nutritious, and healthy, and fresh. The most important is fresh. Alive na alive. Ayan. Okay na? At pwede na silang iserve. Yan, mapulang mapula. Thank you very much for watching. See you on my next vlog. Thank you. Bye-bye.